Umakyat na sa higit 1 milyong pamilya na naapektuhan ng magkakasunod na pananalasa ng bagyo at habagat sa bansa. Batay sa datos ng NDRRMC, aabot naman sa higit 2.5 bilyong piso ang pinsala sa agrikultura. Narito ang balita.
Patuloy na nadadagdagan ang bilang ng naapektuhang populasyon at pinsalang idinulot ng magkakasunod na bagyong Mirasol, Nando at Opong na nagpalakas din sa habagat sa bansa. Batay sa pinakahuling datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC araw ng Miyerkules, Oktubre 1, higit 1 milyong pamilya o katumbas ng higit 4.1 milyong individual ang naapektuhan ng sama ng panahon sa buong bansa. Umakyat naman sa 37 ang bilang ng nasawi habang mayroong ding naiulat na 41 sugatan at 14 na nawawala. Lumobo rin sa higit 1 bilyong piso ang naitalang pinsala sa sektor ng infrastruktura. Naitala ang malaking bahagi nito sa Ilocos Region na sinundan ng Mimaropa at Region 6. Batay naman sa datos ng Department of Agriculture, lumobo pa sa mahigit 2.5 bilyong piso na ang pinsala sa mga pananim at alagang hayop mula sa iba't ibang lugar sa bansa. Nanguna sa may pinakamalaking pinsala ang palay, mais at high-value crops. Aabot naman sa mahigit 85,000 magsasaka at mangingisda ang naapektuhan ng sunod-sunod na pagtama ng masamang panahon. Kaugnay nito, patuloy ang pamamahagi ng Department of Agriculture katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan ng tulong sa mga naapektuhan gaya ng agricultural inputs at financial assistance. Samantala, nagpaalala naman ang DA sa posibleng epekto ng Bagyong Paolo na inaasahang magdadala ng pag-uulan sa Hilagang Luzon sa mga susunod na araw. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent, SMNI News.